Ano-ano ang pwedeng gawin upang mas mapatulog ng mas matagal si baby? 13 tips para mapatulog si baby ng mas matagal. Siguraduhing madilim ang tinutulugan ni baby. Isang paraan para mas madaling patulugin si baby ay ang pagpapatulog sa kanya sa madilim na kwarto o lugar. Sa pamamagitan nito ay naiiwas si baby sa liwanag na maaaring makaistorbo sa kanyang mahimbing na pagtulog. Isang magandang pagsasanay rin ito upang maipakilala ang konsepto ng gabi at umaga na mag-aayos ng sleeping patterns niya. Paano patulugin si baby? Magkaroon ng routine. Ang pagkakaroon din ng routine sa pagpapatulog kay baby ay makakatulong upang sanayin ang kanyang katawan sa mas maayos na sleeping pattern. Ang routine na ito ang kanyang makakasanayang signal habang lumalaki na. It's time to sleep na. Maaaring ito ay ang pagkukwento sa kanya, paghehele o ang pagmamasahe sa kanyang katawan. Ang pangatlo, siguraduhin busog siya at palitan muna siya ng diaper. Sa ganitong paraan, matutulungan si baby na maging komportable at madali rin siyang mapapatulog. Gawin ito bilang routine din ni baby na magpapaalala sa kanya ng oras ng pagtulog. Kapag papatulugin na siya, gawin ang mga ito para malaman niya rin na kapag busog at napalitan na ang diaper niya ay sleeping time na. Pang-apat naman ay paano patulugin si baby. Mag-schedule ng oras sa pagpapatulog kay baby. Isa pa sa paraan kung paano patulugin si baby ay ang pagsiset ng schedule sa kanyang mga nap time. Kapag newborn o nasa 6-month-old si baby, mas maganda na magsiset ng oras kung kailan siya magnanap time para din maihanda siya pagsiset ng oras ng kanyang pagtulog. Ang panglima naman, iwasan ng exposure niya sa blue light o kahit anumang electronic gadgets bago matulog. Tulad ng konsepto ng araw at gabi, ang pagiging exposed rin ni baby sa blue light o ilaw mula sa gadgets ay nagiging signal sa kanya na oras na ng paggising at hindi pagpapahinga. Ang phenomenon na ito ay kilala sa tawag na circadian rhythm. Ito ang paraan kung paano gumagana ang biological clock ng ating katawan na nakadepende sa liwanag o dilim sa ating paligid. Kaya ang pagpapatay ng TV o pag-iiwas ng ilaw mula sa iba pang gadgets kay baby 2 oras bago matulog ay isang hudyat din na oras na ng pagtulog. At ang pang-anim, paano patulugin si baby? Gumamit ng sleep props. Ang paggamit ng mga sleep props tulad ng pacifier, white noise machine, swaddle o sleep sack ay makakatulong din para maayos ang sleeping pattern ni baby. Bagamat ang ibang magulang ay nag-aalala sa paggamit ng pacifier, isang magandang paraan naman ito para bigyang hudyat din si baby na oras na ng pagtulog. Limitahan lang ang paggamit ng pacifier kapag siya ay patutulugin na at hindi rin dapat maging dahilan para makaligtaan ang tamang oras ng pagpapadede sa kanya. At ang pangpito naman, alamin ang mga sleepy signs ni baby. Sa unang 6 na linggo matapos ang kanilang kapanganakan, nagpapakita na ng mga sleepy signs si baby tulad ng pagkuskos sa kanyang mata, paghikab, namumungay na mga mata at pagiging iritable. Kaya naman, para hindi maudlot ang kanyang maayos na pagtulog, Dapat ay alamin at maging alerto ang isang magulang sa mga sleepy signs ni baby. Ito ay upang maihanda at matulungan siya sa maayos na tulog na hanap ng katawan niya.
B.
At ang pangwalo naman, paano patulugin si baby? Magtalaga ng isang lugar na tulugan ni baby. Isang paraan din para sanayin si baby sa mas maayos na sleeping pattern ay ang pagkakaroon ng isang lugar kung saan nakatalaga lamang ito bilang tulugan niya.
E.
Ito ay maaaring isang crib o bassinet na kung saan sa tuwing nilalagay siya ay nagsisilbing hudyat na rin sa kanyang oras ng pagtulog. Ang pangsyam naman ay siguraduhin ang kwarto o lugar na tinutulugan ni baby ay sleep-friendly.
Ang Li.
Para maging sleep-friendly ang kwartong tinutulugan ni baby, una ay kailangan malayo ito sa kahit anumang distraksyon tulad ng mga ingay, laruan, ilaw, artwork at iba pang makukulay na gamit o palamuti dahil ang mga ito ay maaaring pumukaw sa mata at atensyon ni baby na makakaapekto sa pagtulog niya.
Niya.
Siguraduhin din na tama ang temperatura sa lugar na tinutulugan ni baby, hindi dapat ito malamig o mainit. Ang nire-rekomendang temperatura sa kwarto ni baby ay dapat nasa pagitan ng 20 to 22 degrees Celsius lamang.
Init.
At ang pangsampu ay sundin ang consistent schedule at routine ng pagpapatulog kay baby.
Ang B.
Para mas masanay si baby sa mas maayos na sleeping pattern, kailangan sundin at maging consistent ang scheduling at routine ng pagpapatulog sa kanya.
Niya.
Bagamat may mga oras na kailangan niyong mag-adjust dahil sa mga importanteng lakad o biyahe, hindi dapat ito maging dahilan para masira ang kanyang schedule sa pagtulog na kalaunan naman ay matututunan din ng katawan niya mag-isa.
At ang pang-11
Naman, turuan si baby na matulog mag-isa.
sa
Habang lumalaki ay matututunan din ng iyong baby ang matulog ng mag-isa. Ngunit maging posible rin ito depende sa pagsasanay at pagtuturo mo sa kanya. Isang paraan para matulungan si baby na matulog ng mag-isa ay ang pag-alam sa kahulugan ng mga ingay at iyak niya.
kanya. Importante
Importanteng malaman ito dahil ito ang magiging signal mo kung ang ingay o iyak na ginagawa niya ay normal pa o senyalis na kailangan ka niya.
niya.
Normal sa isang bata ang umiyak o mag-ingay kapag natutulog. Ito ay dahil sa pagta-transition mula sa mahimbing at mababaw na pagtulog.
Ito
Kaya naman dapat mong malaman na ang pagkakaiba ng iyak niya dahil hindi dapat sa lahat ng oras, lalo na kapag natutulog, ay pupunta ka agad sa kanya na maaaring makaistorbo at maging senyalis sa kanya na oras na ng paggising.
kaya
Madalas, ang iyak na dulot ng transition ng pagtulog ay hindi nagtatagal.
ngal
Ngunit kung ang isang baby ay umiiyak na ng isang minuto o higit mula sa pagtulog, maaari itong senyales na kailangan kanya para siya ay padedehin o palitan na ng diapers.
niya.
Huwag agad magre-react kapag umiyak si baby.
B.
Kapag nagkaroon na siya ng kanyang schedule sa pagtulog, minsan hindi pa rin maiiwasan na magising siya at umiyak.
Umiyak.
Pero huwag agad magre-react sa ganitong paraan, matuturuan si baby na matulog independently. Ang ganitong paraan din ay makakatulong sa kanya upang mag-isa niyang masut ang sarili niya para makatulog mag-isa matapos niyang magising.
Li. Sing.
Subalit, kapag matagal na talagang umiiyak si baby ay tingnan na kung basa ang kanyang diaper o kaya Naman subukan na siyang padedehin, baka kasi gutom na siya.
At ang panghuli, siguraduhin sapat ang kanyang nutrisyon.
Isang dahilan din sa mga paputol-putol na tulog ni baby sa gabi ay ang pagkagutom. Sa una hanggang 6 na buwan ay kinakailangan talaga ng iyong baby na dumede sa gabi.
Tom. Ngunit,
Ngunit maaaring limitahan ito sa oras na matuto na siyang kumain, kung saan kailangang masigurado na siya ay nakakain ng maayos o busog bago matulog.
in,
Iiwas din siya sa mga pagkaing matatamis na maaaring makaapekto sa kanyang pagtulog. Ang pagkakaroon ng maayos na sleeping pattern ni baby ay nakadepende sa pagtuturo mo sa kanya.
ang,
Kaya sa pamamagitan ng mga paraan na ito kung paano patulugin si baby ay magandang practice sa kanya habang siya ay lumalaki.
kaya,
Malaki rin ang maitutulong nito sa iyo para mas madali at less stress na ang pag-aalaga kay baby.
si.
Siguraduhin magdudulot din ito ng happy at healthy relationship sa inyong dalawa.